Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Alam nyo po, marami pa rin ako nababasang mga comment na alam nyo ah, hindi pa rin sila nawawalan ng pag-asa or yung kanilang paniniwala na matutuloy pa rin sa December one itong B S K E kahit nag-announce na po ang palasyo na pipirmahan ito sa August twelve. Ang tanong dyan, meron pa ba talagang pag-asa? Siyempre, meron pa po. Yan po ang ating tatalakayin sa inyo. Okay, okay. Tuloy-tuloy na po tayo mga kababayan, no? Tapusin po ninyo yung video para yung magiging comment ninyo ay siyempre ay uh, natutungkol dito sa ating pag-uusapan ngayon. Huwag po kayo <laughs> magko-comment ng tungkol sa akin dahil ang ating pong pinag-uusapan ay tungkol sa B S K E. Okay, naghayag ng, uh, sa interview, no, si uh, spokesperson uh, Claire Castro. Ete, ang sabi nga, ang deadline ay, uh, ang deadline ay August fourteen. Malapit na po yan. No, at uh, sabi naman ni Chairman Comelec, uh, pipirmahan na sa August twelve, alas dos ng hapon. Nag-aantay pa tayo, meron pa mga ilang araw ang lilipas hanggat di pa rin yan nagaganap, hindi pa rin po ganap yan na batas. Ngayon, meron pa bang pag-asa itong uh, B S K E na matuloy sa December one, twenty twenty-five? Siyempre, meron pa po. No? Alam niyo po kasi, yan po ang schedule talaga eh. Nasa ruling ng Korte Suprema, December one, twenty twenty-five, ang nakatakdang eleksyon. Yan, kaya naman yung mga umaasa dyan, siyempre, bakit ganun? Bakit kailangang i-postpone? Eh, gusto na namin magkaroon ng eleksyon eh. Yung iba naman, eh, siyempre, uh, yung postponement, postponement na ito ay papabor sa mga incumbent kasi ma, yung kanilang uh, abnormally two years na pag-upo ay uh, magiging three years o magiging constitution yun. Yung sinasabi po nila, unconstitution yung aming pag-upo eh. Kasi yung kanilang paniniwala ay kulang sila ng isang taon. Kasi ang nakasaad sa batas ay three years. Meron nga namang katwiran yun kung inyo pong iisipin. Di po ba? Ngayon, kaya't uh, magiging makatwiran ang batas na ito para sa kanila kung uh, mapipirmahan na nga ng presidente, magiging three years sila. Kasi twenty twenty-three, twenty-four, twenty-five, and twenty twenty-six. At hindi lang yun, pinalawig pa, magiging four years na po ang kanilang ter- termino mula year twenty twenty-six kung matutuloy na nga po sa November two. No? At uh, medyo nagkaroon na ng kalituhan kasi yung pahayag ni Imee Marcos na sabi ay uh, uh, uupo ang mga barangay officials na hindi higit ng tatlong beses. Ano po bang pagkaintindi nyo doon? Hindi higit ng tatlong beses. No, sabi ko, siyempre maximum three years, uh, three terms.
Yung una ko naman pagkarinig doon, yung unang-unang pagkarinig ko, two terms lang, hindi lalampas ng tatlo. Kasi sabi nga, very tricky. Sabi nga, nag-comment si, <laughs> si Bro Coiners Ring eh. Sabi niya, very tricky yung <laughs> pagpahayag na yun, no? Hindi higit ng tatlong beses. Pwede naman kasing sabihin direkta, no? Directly na sa kanyang words na or sa sentence niya. Uh, four years, two terms, eh di, tapos ang usapan, but hindi higit ng tatlo, hindi higit sa tatlo. Intindi ng ibang tao dyan ay maximum, siyempre, three terms. O kung anong pa man yung nilalaman ng batas na yan, talagang nandun yan sa bill na yan, malalaman natin yan pag pinirmahan na sa, sa August twelve. Siyempre, sasabihin niya, malalaman talaga natin kung ano talaga. Kung ano yan, batas na yan, hindi po yan pwedeng baguhin. Hindi po pwedeng i-alter dyan. Kapag nalaman niya ng mismong presidente, bakit altered? Ano ba yung pinasa nyo? Lalo na, halimbawa, alam talaga yung pinasa, no? Tapos biglang naging iba. Hindi, wala yun. Hindi pwede yung altered, altered na yan. Makakasuhan sila dyan. At hindi yan pipirmahan kung sakali magkakaganon man. Okay, so tuloy tayo dito sa sinasabi natin may pag-asa pa ba? Sabi ko nga, meron pa. Dalawang pag-asa. Ang unang-unang pag-asa na pwede pang matuloy sa December one, no, ay ang presidential veto. Yan. Mas malaki po ang chance talaga na ma... Siyempre, veto nga eh, no? Uh, i-disapprove yung uh, S B number two eight one six. Automatic yun. Pag uh, binito yan, ay talagang wala na. Kasi nga, eh, mukhang hindi na i-override yan ng Congress kung ibibito. Kasi back to zero na po lahat. Tapos na ang nineteenth Congress, twentieth Congress na po. Marami pong uh, dapat na ipatupad na batas at itong S B number two eight one six na ito kung ibibito, wala na po yan. Talagang dead na kapag binito yan ng presidente. Ngayon, ayun nga, pag-asa. Ngayon, kaya lang yung naririnig natin mga balita ngayon ay pipirmahan eh. So, uh, lumalaban pa ba? Eh, lumalaban pa. Kasi wala pa <laughs> naman desisyon. Nag-aantay pa ho tayo. Diba yung pangalawang tsansa naman na pwedeng matuloy sa December one itong B S K E. Merong magpipetisyon. Kaya lang sa ngayon, hindi pa pwedeng ipetisyon ito kasi hindi pa naman po ganap na batas. Paano mo ipipetisyon yan? Hindi pa yung batas. Ano ipipetisyon mo? Siyempre wala pa. No? Pag naging ganap na po yan na batas, saka ipipetisyon. Ngayon, pag pinitisyon mo naman yan, di ba, pinirmahan na noong August twelve, di ba, may publication uh, for thirty days pa yan.
Para maging ganap na batas, maghihintay ka ng thirty days. So August, August uh, fifteen, naging, uh, uh, sabi natin August twelve, pinirmahan. Oh. September, September twelve, ganon. September na, ilang buwan na lang ay uh, magde-December na. Yung proseso ng pagpetisyon ay matagal na proseso. Mukhang uh, mai-skip, mai-skipan, medyo alanganin, langalang kapag nagpetisyon pa. Na ano niyo po yung ibig ko sabihin. Kahit ipetisyon po yan, mukhang kukulangin na po ng oras eh. Hindi nakakayanin. Kaya may dahilan yung pag-delay na yon. Nagets po ninyo, may dahilan ba't na-delay yung pag-transmit. Eh ganun pa man, eh, gumagawa ng pulisiya ang gobyerno, wala tayong magagawa dyan, wala kayong magagawa dyan. Sila yung mga nasa higher position, kung ano man talaga yung kanilang agenda dyan. Di po ba? So, eh, yung dalawang tsansa, pero maliit. Lumiliit po yung tsansa. Sa Bito, eh, pwede pa. Malaki ang chance. Kaya nga, alam na alam ni Attorney Macalintal yan. Alam niyo kung bakit, di ba? Yung mga previous niyang interview ay yun ang gustong-gusto niya mangyari. Sana ibito na yan ni Presidente. Di ba? Sa mga interview niya. Dapat hindi pinopospon niya. Kaya lang, eh, siyempre sino ba masusunod? Siyempre, Presidente at yung mga, oh, yung uh, nag, nagpanukalang batas at uh, yung mag-a-approve, yung Presidente. At kung siya nga ay magpipetisyon, didesisyon na ng S C yan. Kung uh, maging un- unconstitutional man ang hatol, alanganin na po. Kasi malalampasan na yung December one, eh di tuloy-tuloy na sa November two. So, mangyayari doon sa petisyon na yon, eh di wala. Nuggets na po. So, at least meron pang uh, pag-asa. Kumbaga, hanggat humihinga, kaya meron pang pag-asa. <clears throat> At uh, isipin nyo rin, eh, magkakaroon din ng eleksyon ng Bansang Moro ito, October eh. Tuloy-tuloy na po yan. Isa rin siguro yun sa tinignan, baka magkakaroon ng eleksyon ng Bansang Moro. Tapos eleksyon na naman ng uh, December. Ang laki ng uh, bibitawan nilang ano dyan, ng uh, pondo dyan. Siyempre, uh, sa gobyerno yan. No? Yung pondo, i-release siyempre sa Comelec. Meron din nagsasabi yung Comelec may sariling pondo yan. Saan ba manggagaling yung pondo ng Comelec? Siyempre sa pinaka pinag-upuna uh, ng kaban ng pondo. Di ba? Ngayon, ang isusunod natin, eh, itong ratified bill na ito. No? Kaya't maaaring nakikita nila na dapat na lang pirmahan. Siguro nagka, uh, pinag-aralan nila mabuti, tulad nating sinasabi palagi, na kasi itong uh, ratified bill na ito, S B number two eight one six I, hindi lang po basta pag-postpone. Binibigyan ko po yun ng diin. Ano. Postpone yan, oo. Mayroon talagang pag-postpone eh. Kasi iuurong ng November eh.
November two next year eh. Andun yung pagpospon, kaya lang matatalino sila, dinagdagan nila. Hindi natin kailangan i-postpone lang to kasi maituturing na naman itong unconstitutional. Kaya dapat baguhin natin. Kaya panigan ng S C na aaproban nito kasi nga meron na pong fixing of term. Merong pagtatakda sa termino ng mga barangay officials. Diba? Ginawa nilang four years. Kung uh, two terms man yan o three terms yan, di bahala na kayo dyan. Malalaman <laughs> natin yan sa August twelve. Okay, so ayan po yung ating uh, pinunto ngayon sa mga incumbent. Pabor sa inyo to. Merong incumbent na uh, sige, kahit uh, ituloy yan sa December, wala problema. Alam nila sa kanilang sarili na siyempre na sila ay nagtatrabaho. At yung iba naman mga botante, hindi niyo po masisi na mayroong uh, magsabi na gusto namin ituloy eh. May dahilan sila kung bakit gusto nilang matuloy, especially mga botante. Alam niyo ang dahilan kung ba't gusto nila. Diba? Kanya-kanyang dahilan yan, lalong-lalo sa mga barangay officials, may kanya-kanyang dahilan sila kung bakit gusto nilang uh, December one at bakit gusto nilang December two. Ah, November two. Meron din sa mga kagawad and S K officials. Okay, so nasabi natin yung pag-asa. Ayan, abangan natin sa loobin, comment, mga kababayan, sa mga bago na padaan sa aking channel, subscribe. Okay, hanggang dito na lang. Kita-kits tayo susunod. God bless you all po.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.